Mataas ang kumpiyansa ni Shannon Sharpe na kayang talunin ng Los Angeles Lakers ang OKC Thunder kung magtatapat man sila sa Western Conference Finals.
If the Lakers get the OKC Thunder in the Western Conference, we are going to the NBA Finals.
Para kay Sharpe, mahalaga ang experience sa playoffs at dito raw lamang ang Lakers. Kahit na maganda ang naging performance ng OKC ngayong season at mas mataas ang kanilang standings kumpara sa Lakers, iba na daw ang usapan pagdating sa playoffs. Matatandaan na noong nakaraang season, maganda rin ang ipinakita ng OKC Thunder sa regular season, ngunit kinapos sila sa playoffs dahil sa kakulangan sa experience. Isa ito sa mga dahilan kung bakit naniniwala si Sharpe na mas may edge ang Lakers, lalo na't nandyan pa rin si LeBron James, isang veteranong sanay na sanay sa pressure ng playoffs. Bukod pa dyan, may Luka Doncic na sila na kayang magtala ng malaking puntos lalo na sa playoffs. At pinatunayan niya nga din na kaya niyang maging leader sa team nang madala niya last season ang Dallas sa NBA Finals. Gayunpaman, hindi pa rin sigurado kung magtatapat nga ba ang Lakers at OKC sa Conference Finals dahil posibleng magtagpo agad sila sa second round ng playoffs kung matagumpay na maka-advance sila sa first round. Kung mangyari man ito, siguradong magiging isang matinding serye ang laban ng dalawang koponan na ito. Sa huli, ang tanong ay kung sapat nga ba ang lakas ngayon ng Lakers para mapabagsak ang isang batang gutom at puno ng enerhiyang OKC Thunder. Magiging kapanapanabik itong panoorin, lalo na't parehong may malalakas na talento ang dalawang koponan. Samantala, ang jersey naman na sinuot ni Luka Doncic sa kanyang debut games bilang miyembro ng Los Angeles Lakers ay maaaring magdala ng malaking halaga kung ito'y mailalagay sa isang auction. Ayon kay David Kohler, founder ng SCP Auctions, tinatayang nasa pagitan ng 500,000 hanggang $1 million ang halaga ng naturang jersey kung ito'y ipapasubasta. Matapos ang laban ng Lakers kontra Utah Jazz nakaraang araw, kung saan nanalo ang Lakers sa score na 132-113, nakipagpalitan nga ng jersey si Doncic kay Puka Nacua, isang wide receiver ng Los Angeles Rams. Gayunpaman, hindi pa tiyak kung ang jersey na ipinagpalit ni Doncic ay ang mismong ginamit niya sa laro. Sa kanyang debut bilang isang Lakers, nagtala si Doncic ng 14 points, 5 rebounds at 4 assists sa loob ng 24 minutes of playing time. Bagamat kinakabahan bago ang laro, sinabi ni Doncic na natuwa siya sa mainit na pagtanggap ng mga Lakers fans. Ayon kay Luka, ang paraan ng kanilang pagtanggap sa kanya ng mga tao ay kamangha-mangha. Medyo kinakabahan nga daw siya bago ang laro at hindi niya matandaan kung kailan naging kinabahan siya bago maglaro. Pero nung nasa court na daw siya ay naging masaya na ito at ang makabalik sa laro ay isang napakagandang pakiramdam nga daw.
Why were you nervous tonight?
I mean, I didn't play in a long time, first of all. It's new team, new everything. But like the way they helped me, teammates, Rob, Ginny, it's just a lot of support for me. You can see.
Mamaya naman muling susubukan ng Lakers na talunin ang Jazz sa kanilang muling paghaharap.